O Sonia, ang tagal mo naman sagot yung tawag ko sa'yo. Ba't di mo na ako dinadalaw dito sa Cavite? Ah, talaga? Pauwi na yung mga amo mo? Kaya naman pala eh. Murlinis kayo sa mansyon. Ano? Buntis si Blandina? No. Masakit to para kay Nena. Babaeng taga na, pabuntis pa. Sige na. Salamat sa information. Ako? Alam na ba ni Nena na buntis si Blandina na kabit ng asawa niya? Masabi nga, mama.
A few moments later.
Ay, Negra. O, Feli, bakit? Nandiyan ba si Nena? Nandiyan sa kanila. Ito, pasabi, pakisabi sa tropa mo, sa barkada mo. Baka ma-hurt siya pag sa akin pe. Alam ko lang na siyang paki dun sa asawa niya. Pero pakisabi. Ano sabi, ano tungkol sa asawa niya? Sabi mo kay Nena. Huwag siyang mabibigla. Ano nga yun? Naman, pabitin-bitin pa, di pa sabihin, ano yun? Buntis si Blandina. Ha? Tatlong buwan na. Talaga? Kaya ngayon, uuwi sila sa Pilipinas. Galing London. Naku, magmamaldi na naman yung si Blandina. Eh, pamumukha niya kay Nena na buntis siya. Kagigil. Baka di talaga niya ni Blandina. Naku, baka masaktan si Nena nito pag nalaman niya. Ikaw na magsabi. Sinabi ko lang sa'yo kasi alam kong tropa mo yung si Nena. Oo, sige, huwag ka mag-alala. Ako na magsasabi kay Nena. Diyan ka na muna, punta akong palengke. Bibili ako ng sinandomeng na bigas. Pangat ang lasa ng bigas na binili sa akin ng asawa ko. Lasang ewan. Diyan ka na muna, Negra. O, sige, ingat ka. Baka arte mo, ba't nga may bigas kayo? Kawawa naman si Nena. Pero dapat niya itong malaman. Paring? Paring? Paring Negra. Oh, Felisa, si mama mo. Wala po si mama, pumunta po ng palengke. Sa palengke? Sige. Nena, ano ba yun? O Negra, bakit? Nena, may sabihin ako sa'yo. Pero sana huwag kang mabibigla, huwag kang mairita sa sasabihin ko sa'yo, ha? O sige, sige, ano ba yun? Kwento lamang to sa akin ni, ni Felling Taga. Kwento sa kanyang kapatid niyang, anong pinsan niyang si Sonia doon sa Batangas. Ba naman to? Sabihin mo na kasi, dami pang ebas, ano ba yun? Ano ba sabihin mo? Buntis na si Blandina. May anak na sila ni Peter, tatlong buwan na.
And good for her. Good for them. Di magkakanak na sila. Ay talaga po. Magkakanak na sila Papa tsaka sila Tita Blandina. Nandiyan ka pala, Ninita. Magkakaroon ka na ng kapatid. Kapatid na ako. Oh, ba't para malungkot ka? Naku, hindi ako malungkot. Ang saya-saya ko nga eh. <laughs> Saya-saya ko. O para mahal mo pa rin si Peter. Kasi nga naman, nung pinupuntahan ka rito, ayaw mong balikan. Pasensya ka kung sinasabi ko sa ito kasi kaibigan kita, ayoko pang masaktan. Kanya ka lagi sinasagot mo sa akin, wala ka nang pakialam, pero yung puso mo, yung pa rin ang nilalaman. Tsaka pwede ba? Sabihin mo na rin kay Daddy Finger yung nararamdaman mo. Kung gusto mo siya, sabihin mo. Kung ayaw mo, sabihin mo rin. Hindi yung ganyan. Tignan mo, anak mo, masaya oh. May kapatid na siya. Diyan ka na, sinabi ko lang sa'yo. Sige na, sige na. Marami rin akong gagawin. Di pa alam ni Paring. Di ako na sa palengke. Ikaw na magkwento. Ikaw na magkwento kay Paring. Kwento mo pa. Hoy, Negra. O Paring, ang ginawa mo doon kay Nena? Nako. Buntis si Blandina nung kapit, nung kabit ni Peter. Ha? Talaga? Buntis yung babaeng yun? Sinabi ko lang kay Nena para aware siya sa nangyayari sa dati niyang asawa. Mga walang hiya talaga. Hmm. Pati ko nabigla ka, di ba? Oo, nabigla ako. Kaloka. Kahit ako. Diyan ka na. Marami pa akong gagawin.